Unti-unti po tapos ako na po yung sumunod.
Bukod sa negosyo, ano ulit yung naramdaman mo? Masakit ang ulo? Ano yun?
Opo, tas tiyan po tsaka balikat para pong may nakadagan.
Balikat. Saan?
Apo Philip, makikiano excuse lang po.
Bakit?
Yung may dala po kami tubig yung ginamit po doon, yung ginamit po.
Apo.
Natatapon na po namin doon.
Bakit mo magagamit? Tapon.
Kaya lang doon sa manggagamot ko po yung paano gagawin.
Ay, kayo bahala. Kayo po bahala.
Thank you.
Pero mo kami, dyan mo kayo. Pikit lang. Sakit sa puso ate, wala naman.
Ah!
Tanggal lahat ng ginawa dito, bilis.
Aray! Ah! Aray, ang sakit.
<laughs> Kukulang-kulam eh.
Ah, sakit po.
Tanggalin lahat, bilis!
Aray, aray, tama na po, ang sakit.
Hindi, ba't mo kinulam to? Pag di ka sumagot, masasaktan ka. Para kasi Tarzan eh.
Ah, sakit po.
Pag sumagot ka, hindi ka masasaktan. Naintindihan mo? Naintindihan mo? Bakit mo kinulam? Lalaban. Ano? Nagmamatigas?
Sakit!
Wala, magagawa sa iyo. Ako'y mabait kanina.
Tama na! Tama na!
Wala pang man din nakawa sa mga tulad niyo. Sama na ugali mo ha. Ikaw pa matapang ha.
Aray ko po! Tama na! Tama Tama na po!
Latigo, kidlat. Lalaban? Bakit mo kinulam to, inggit galit?
Sige po, salamat.
Inggit po! Inggit po! Inggit po!
Ano kinainggitan mo?
Inggit! Negosyo!
Lalaban?
Hindi po!
Yabang-yabang mo ah! Mauhukay ang mga nakatago sa baon! Bilis! Nagninegosyo ka rin!
Opo, opo, opo.
Hindi nakita negosyo mo! Ano yung nangungulam ka?
Ininit mo ulo ko eh. Ah, relax, relax ko manggamot kanina. Bilis. Bilis! Gusto mo ibalik sa mahal mo sa buhay? Pati sa iyo, ibabalik ko isang daang beses. Yabang-yabang.
Kanino tubig na rin?
Apoy ng Panginoong Yahweh, sa loob ng espiritu, kaluluwa at kalaban. Butot, balat, utak, na mangkukulam na to. Dalawa kami gamitin mo, bilis. Na-high blood mo ako eh! fifty-one po din eh. Ang tama na, inaano ka kita? Patanga-tanga din eh ha. Naintindihan mo? Huwag mo na ulitan yan ha. Ikaw, ate, nararamdaman mo. Yan, du- dual personality. Ano nangyari dyan? Laki. Baka rin panggigilan ko rin. Pero kamay mo. Pag nalagay ko sa cellphone at basag, wala pa nanagutan. Lagay mo na sa ano, safe. Babay, nagdadabog ka! Nagdadabog ka! Lalabas ko samurai ko sa iyo eh. Pikit natin. Sakit ka sa puso, wala. Pasok sa kapangyarihan ng Yahweh. Okay na. Lilit na yan. Painumin mo ng healing water ha. Ikaw, umayos ka. May papakita ako sa iyo ha. Di ka umayos. Ano? Bilisan mo! Nakita mo yan? Pag di kayo napatay, parang bumalik ko. Ano? Testing nga!
Sa haba na rin, hiyaw eh, ano. So makatikim na rin!
Ayoko, ayoko.
Nakapikit-ikita, ano, ang galing.
Ayoko.
Di ko pa nalilihan yung dulo, baka ma ano, masaktan. Anyway. Wala naman pala eh, oh. Testing nga, dali. Taas mo kamay mo, dali! Humingi tawad sa Diyos! Yan! Isili. Pasok sa impyerno. Ate, balik! <laughs> Ipapampas na lang rin. Laki masyado, bigat. Doon ka tubig, dali. Nakahagip nga, ano? Takot na takot eh. Alam mo nangyari sa iyo? Siya, gagaling ka na at uunlad na ulit negosyo mo, ha? Nakulam ka, ate. Para kasi Mariah Carey kanina kumanta eh. Taas ng boses eh. Okay na tayo, ate. Nakainom na. Ay,